Yun guys, good morning. Ngayong oras natin, 5:30 na. Umaga, dito na tayo sa Pagsanjan. Yan, solo rides na tayo ngayon. Guys, kami na yung mga dadaanan natin dito. Sobrang dilim. Zigzag. Yan guys, zigzag dito. Pagsanjan na tayo guys. Solo lang tayo. Nauna yung mga kaibigan natin, mga kumpare natin. Nakasakyan sila tayo. Ako lang yung guys. Yan, solo ride lang. Dadaanan tayo dahil zigzag yung daan dito guys. Dadaanan tayo. Napaunahin na natin yung mga ano, mga sasakyan. Sobrang dilim dito guys. Yan, kita nyo ba yan guys? Sobrang dilim. Yan, puro-puro yung nasa paligid natin dito guys. Dadaanan tayo. Good morning, good morning guys. Alas 6 na ng umaga. Ayan guys. Dito na tayo, Pagsanjan na tayo guys. Good morning sa inyo lahat. Lapit na tayo. Solo lang tayo, solo. Wala tayong backride, saka wala tayong kasabay. Nauna na sila. Dadaan tayo, di natin sa atin dito. Hira na tayo umuwi. Grabe, sobrang lamig. Sobrang lamig guys. Grabe guys, sobrang dilim dito. Makita yung daanan. Sobrang dilim guys. Dahan-dahan tayo. Dito tayo sa Cavinti. Guys, dahan-dahan lang. May mga kasalubong tayo, mga sasakyan. Sobrang dilim. Solo lang tayo guys. Grabe, sobrang lamig. Sobrang lamig lang tayo. Hindi ko alam kung nandiyan sila. Pero tingin ko, kanina pa sila nandun sa Cavinti. Cavinti Laguna. Naka-forward sila. Ayun, nakita ko. Paano ko sila? Nakabulat. Wala guys, hindi nakita ko doon. Wala akong kinabahan. Ano, hindi nakita ko guys. Ayan natin yung sakyan guys.
Pinoon, gabayan niyo po ako. Guys, Pagsanjan to guys. Malagpasan lang natin to, malapit na tayo guys. Pwede ba daanan dito? Hindi, kahit paano, kahit stop lang yung ilaw natin, malakas pa rin. Guys, medyo malapit-lapit na tayo. Dito na lang. Grabe, ang dilim. Kaya lang natin itong mga sasakyan. Guys, ako natin. Grabe, maliwanag na. May liwanag na guys. Malapit na tayo ng umaga. Grabe. Lamig. Ayan guys. Dito rin pala dumadaan papunta ano guys. Luisiana, Quezon. Kaya papunta Quezon, dito rin dumadaan sa may Pagsanjan guys. Grabe. Kita niyo ba yan guys? Zigzag yung daan dito. Dahan-dahan na tayo. Grabe, sobrang lamig. Ano guys, kaya lang nakikita niyo yung mga nasa paligid natin. Daming puno. Dilim pa kasi guys. Kita yan pag sa umaga. Konti na lang guys. Malapit na malapit na tayo. Yun, thank you Lord. Nangyari mo sa atin. Hindi tayo Panginoon. Maraming salamat. Oh, wala Pasig hanggang dito sa Laguna. Isa lang bawas naman natin. Parang gas natin. Sobrang tipid talaga ng Honda Click. Grabe. Sobrang tipid oh. Solid. Malapit na tayo guys. Dito tayo sa Cavinti. Natin, nandito sila. Dito na tayo. Ayos. Dito tayo sa Cavinti. Natin, dito yung mga kaibigan natin.
Baka na ako lang yung huli.